Mula sa mga kable ng kuryente at mga copper wires, nagagawang makabuo ng kwarenta y tres anyos na wire artist na si Lito ng mga singsing, figurines at iba pang mga disenyo. Ito ang naging kabuhayan niya sa loob ng higit dalawampung taon.
Oh, pa- may nabuo din. Oh, parang mga figurine din na maliliit. Pero hindi ko alam kung paano ko ibenta. Kaya ang ginawa ko na lang, dinala ko na lang sa mga ano, dinala ko na lang sa mga meron din magbi- nagbibenta doon ng mga souvenir. Nung binta ko, parang nagiging, ang tawag nila, topic na yung pinag-uusapan namin. Di, doon din lumalalim ang pagka, uh, kung paano ko talaga siya ima-market.
Nagsimula siya sa paghahabi ng mga inabel sa Sagada hanggang sa natutunan niya ang paggawa ng wire art noong siya'y dalawampung taong gulang. Sa loob lamang ng limang taon, kabisado na niya ang paggawa nito. Bagamat grade two lang ang kanyang natapos, nagagawa pa rin niyang matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Namasukan din ito sa samot-saring trabaho pero sa wire art talaga ito nahilig katuwang ang tulong na ibinibigay ng D T I at ng DOLE.
Tuloy-tuloy na meron bumibili, may nag-o-order. Ganun. Sa D T I din natin, mga gan-, yung mga ganon, malaki din ang tu- tulong nila. And then, nung nakita din ng D T I, kasi ilang beses din akong babalik-balik sa loob ng D T I eh. Siguro naawa sila, uh, sabi nila, kay ano ka na lang para mag-usap kayo. Yun pala yung, uh, yung sektor na binigay sa akin. Siya palang humahawak ng market. Di tinuro, tinuruan niya ako.
Sa ngayon ay patuloy pa rin siyang tumatanggap ng mga order para sa iba't ibang mga okasyon gaya ng kasal at mga awarding ng mga ahensya. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.